Hello mga karakhoundings and hello world! Yan, update tayo. Uh, kaninang umaga, nag-live na po ako at uh, nag-slice po ako ng mga agates. And then, uh, tinapos ko lang po yung pag-i-slice sa live kanina. At ang resulta po ay ito. Papakita ko po sa inyo isa-isa yung mga slabs na aking na hiwa o na slice nga. <laughs> Makulit eh, no? Yan, magsisimula tayo dito sa dulo. Tapos lahat ng maipapakita ko na is ilalagay ko dun. Uh, ito po, uh, unang tingin ko dito is flint. Pero hindi siya flint. Isa siyang uh, purple chalcedony. Yun nga lang, hindi siya sobrang good quality kasi hindi siya clear. May mga other color inclusions at uh, hindi siya masyadong translucent. Yan, hindi siya masyadong translucent. Pero maganda. Maganda pa rin naman siya gawing cabochon or bato sa singsing. Uh, ito yung purple chalcedony. Yan pa oh. May mga bilog-bilog siya, kamukha nung purple chalcedony ni Sir Gerson. Yung isa ko po nga estudyante sa lapidary. Kamukha nung ano niya eh. Ano, may mga bilog-bilog. Purple chalcedony. Ito po ay purple chalcedony pa rin. Yan, purple chalcedony. Ito siguro gawin ko na lang tong bato sa singsing. Napakalinaw ng camera niyan. Sobrang linaw. Ay, nako. <laughs> Ayan o. Oh. Pwedeng bato sa singsing. Ayan o. Oval. Pwedeng gawing oval. Bato sa singsing. Maganda sana yung camera eh. Kaso nga lang, hindi siya nag-autofocus. Ayan. Oh, purple chalcedony pa rin. Ayan. Ito naman, uh, ito yung, uh, ang sabi ko ay flint din. Eh, flint naman talaga. Flint naman talaga siya. Ayan o. Magkabiyak po yan. Pwede siyang uh, i-carving. Gawing uh, pakpak ng uh, Pakpak ng paru-paro. Pwede. Tapos yung gitna niya, ibang bato din. 'Di ba? Ah, uh, translucent siya mga karockhounding. So, o, translucent naman talaga ang mga flint eh. <clears throat> Dumako naman tayo dito. Ito yung na nakaraan. Yung carnelian ko na hiniwa. Ayan. Ang gaganda nila, no? Yun, no? Kita yung water lines. Ah, nag-slice po ako na nag-slice para meron po akong stocks. Para kapag ka may umorder, eh, dire-diretso na po yung gawa ko. At uh, hindi na tanggal kabit sa blade. Yan, yung magpapalit-palit. Pag nagpapalit-palit po kasi, maaaring ma-lost thread, uh, masira po yung kabitan ng tornilyo. Dito naman tayo sa isang to. Ito, akala ko nung umpisa is plum agate. Hindi pala siya plum. Lapit natin. Yan o. Para siyang moss agate kaso puti. O yan o. Para siyang moss agate eh. Kaso nga lang white siya. Pwede bang tawagin moss agate yung ganito na puti? Comment lang po dun sa mga na, mas nakakaalam kung ano to. Or kung pwede siya tawagin moss agate. Kasi pag sinabing moss agate eh, parang ano eh, fossilized na moss. O sa Tagalog yung moss, nakalimutan ko na. Lumot, di ba? Fossilized lumot. Kasi oh, para siyang fern eh. Mga fern-like patterns eh. Eh, hindi ba yung sa ano, parang mga halahalaman din yan oh. Kulay puti nga lang siya. Yan, maganda rin naman siyang gawing kabusyon, di ba? So, ilagay na natin dito. Marami po yan eh. Sana ba yung iba? Ito, ganun din. Pa, moss agate na puti. O, siguro nga moss yan. Eh, kasi ano eh, puti nga lang yung patterns niya. Yun o. Maganda yung camera eh. Pagka po nagagalaw yung cellphone, nagbo-blur siya. Yan o, malinaw naman eh. Yan. Moss agate na puti yan. And then, ito naman yung marami na yan, agate. Yan o. Agate yan o. Gaganda o. Yan yung agates. Oh.
Pwedeng gawing cubs. Tingin ko yung itsura na to para sa akin, yung ganitong malalaki ang patterns. Puro pang pendant lang po ito. Pwede naman ding bato sa singsing. Hihiwain sa gitna, tas ang gagawin is kamukha nito. Yan ang kukunin. O, parang may halaman dyan. Ayan o. Ganong pattern ang gagawin. Hati sa gitna. Ayan o. Hati sa gitna, di mawawala to. Ang ititira lang po is itong part na to. Tas kaunting malinaw. Kung uh, yung parang uh, malawak yung imahinasyon, eh, iisipin mo talaga parang garden tapos may ulap. Yung garden na may snow ba? Ayan. <laughs> Yun. Para siyang landscape na may snow. Parang ganun. Ang itsura ng kanyang pattern. Yan o. Ito naman, may halong kulay green. Parang mga bundok na may mga snow. <laughs> Ewan ko lang po kung nai-imagine nyo rin. Kasi base sa akin nakikita, parang ganun, yun ang nai-imagine ko. Yan o. Ito magandang gawin pendant to. Diba, stick? Ang ganda ng kulay niya, no? Eh, ang ganda ng ano, ng patterns. Yan. Ang alam ko sa ganitong klase ng uh, agate, ang tawag nila dito ay sim. Sim agate. Yan ang tawag nila dyan, yung sim agate. Uh, ito naman yung uh, plum. Yan yung plum kahapon. Maganda rin naman pala talaga eh. Nga pala yung gamit kong cellphone ngayon is yung dati kong ginagamit. Yung Redmi. Inayos ko lang po yung setting niya. Yan. Yan yung Redmi. Yung kasing kahapon, yung gamit ko, yung Infinix. Mapapa hahaba yung bangs mo eh, habang kumukuha ng video eh. Sobrang nakaka-imbyerna. <laughs> Kasi ano eh, konting galaw mo lang, nagbo-blur. Pero malinaw yung uh, yung yung camera ng ano, Infinix. Ito, ganda nito oh. Oh, di ba? Punong-puno at hitik na hitik sa patterns. Itong part na to, yung harap na to maganda, yung likod hindi masyado. So pagka po ginawang cabochon to, ito yung likod, ito yung harap.
Yan o. Ay, ang gaganda naman ng mga bato na ito. Diba? Uh. Ito. Ay, ito, wala na to. Kasi balat na yan eh. Yun o. Ito. May quartz crystal sa gitna. Diba? Pwede to gawing bilog or square. Depende sa magpapagawa kung anong shape ang gusto niya. Ito yung moss agate pa rin to na puti. Yan o. Yung moss agate na puti. Bali, nag-slice po ako ng, ng marami. Bali, dadagdagan ko pa po ito bukas. Eh, ngayon kasi alanganin na. Mag-i-slice pa sana ako ngayong hapon, yun nga lang. Nuknukan na po ng init ng machine. Uh, ang, ang kinakatakot ko po is baka masunog. Masira na naman, di wala na naman akong gagamitin. Yan. Eh, konti lang naman ang aking budget dito. Parang pinapaikot-ikot ko lang yung budget. Kasi sasabihin yung iba, may, may nagsasabi kasi sa akin eh. Sabi, ang mahal-mahal ng benta mo, eh pinupulot mo lang naman yan. Yan ba naman ang sabi sa akin mga karakhoundings? Naisip ba ninyo na, oo, pinupulot ko, pero alam mo ba namamasahe ako? <laughs> Nagko-commute ako kung saan mang lugar yung or spot na meron talaga yung mga ini-scout muna yan. Siyempre, gagastos ka rin talaga dyan, pamasahe, pagkain mo, 'di ba? Tapos gagamit ka pa ng kuryente, tubig, maintenance pa ng machine, 'di ba? Try nyo kaya na kayong mag-process, tsaka nyo ibenta, tas ako yung bibili na tatawaran ko, tingnan ko kung anong maramdaman nyo, 'di ba? Eh, buti na nga lang talaga, mabait tayo at uh, <laughs> inirefer ko sa iba. <laughs> Kasi ano eh, mahirap magbaba mga karakhoundings kasi tingnan nyo yung hirap, pagod, mahihiwa ka pa. Magkano ang per kilowatt ng kuryente ngayon? Eh, tingnan mo naman kung gaano kalakas yan. two hundred, two hundred watts yan eh. Hmm. Magkano ang blade? Magkano yung flat laps? Di ba? Tapos tatawaran, babaratin. Ang sakit naman sa damdamin, mga karakhoundings.
Yan. So, sa mga nagtatanong po kung magkano po talaga ang standard na presyo ng aking mga cobs. Noon po, nung ako po ay walang kapartner or ka-business partner, is ang benta ko po is ang pinakamababa, limandaan. Ang isang piraso ho yun ha, limandaan. Tapos ang pinakamataas ko po ay eight fifty. Tapos pagka po may reseller, kasi may reseller po ako nung araw, nung, uh, mga nakaraan. Dahil nga ang aking presyo ay supplier price, dahil ako po yung nagbabagsak sa kanila ng mga cabochons, mga processed gems, eh talagang mababa ho ang aking benta. Diba? Eh ngayon na meron na ho tayong bossing, eh nagtaas na rin ho ako. Ang pinakamababa ko ho is six fifty ang isang piraso. Pinakamaliit po yun. Yun po yung pinakamaliit. Yan. Tapos, ah, habang lumalaki ang size, tumataas din ang price. Yan po. Diba? So, yun lang po ang aking uh, masasabi doon sa nag-message uh, sa akin at uh, nagbabalak bumili. Yun nga lang is, ang gusto niya, one eighty lang ang isa. <laughs> Di ba? Grabe naman sa one eighty, mga dong, ay, masakit sa damdamin yun, ay. <laughs> Isang linggo kong ginagawa, tas one eighty lang, ah. Ay, nako, sa Shopee na lang kayo bumili, mura pa. <laughs> Diba? Ay, nako po, Diyos ko Lord. Nasasabihan pa na ano, pinupulot mo lang yan eh. Tas mamahalan mo. Grabe naman yan sa ano. Hindi ko na lang babanggitin ho yung pangalan kasi hindi ko ho talaga ugali ang mamahiya, di ba? Kasi bad yun. Ah, di ba? Baka mamaya makasuhan pa tayo ng paninirang puri. <laughs> Di ba? So, yun na po ang aking update. Yan. Ah, bukas, mag-i-slice ulit ako. At ang uh, i-slice ko is agate pa rin. Yan. Kasi puro agate po ang bato ko rito eh. Hmm. Agate, chalcedony. Eh, yung chalcedony naman po ng mga clear, eh hindi ko po yan ipaprocess. May pinaglalaanan po yan. Ang mga i-slice ko po is yung mga kakaiba, yung mga hindi clear, yung may mga patterns baga. Yan, katulad nito, parang ulap-ulap na medyo light green. Yan yung mga i-slice ko bukas.
Yan, yung mga ganyan. Pero yung mga clear white, may pinaglalaanan po yung mga clear white na yan. Kaya hindi ko sila i-slice. Yan. Marami po yan eh. Yan po, halos puro agate po yan. Yung nasa ilalim ay puro coral, agatized coral. Ang nandito naman po sa ibaba na yan ay puro petwood. Ito naman po ay dambuhalang agate. Dito naman ay red jaspers and yellow jaspers and green jaspers. At uh, yung nasa mga nasa yung mga nasa sako is carnelian. Yan. So, yun lang po mga karockhoundings ang aking update. At uh, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, yan, syempre, uh, paki-like po, subscribe, and uh, share, leave a comment, and click the notification bell para po kayo ay laging updated sa aking mga tutorial videos uh, tungkol sa processing ng bato, identification na basic, at uh, kung ano-ano pa, usapang bato ba? Yan. Batong hindi nakakasunog ng utak. <laughs> Di ba? So, yun lang po. Bye-bye!
Now, is this going to be a pop type musical or a street musical? Would you like my
<laughs>